Spend, spend, spend. Yan ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng pamahalaan matapos lagdaan ang pambansang pondo sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang direktiba ng Pangulo ay bunsod ng nakitang mababang spending ng gobyerno noong second quarter ng taon na nagpabagal sa paglago ng gross domestic product. Kaya naman nais anya ni PBBM na bilisan ang paggugol sa 2024 national budget.
And we were happy with that. Ang instructions lang po ng Pangulo is that for agencies to spend it. Sabi niya, spend, spend, spend. Because I think we saw naman during the second quarter, di ba, nung hindi masyado gumastos ang national government, nag-contribute to the GDP growth rate natin, bumaba. Tapos nung nag-catch-up plan po tayo, tumaas naman, bumawi. So I think we know the formula on the part of national government. Yun, so we'll spend the money.
Kasabay nito'y kinumpirma ni Pangandaman na walang direktang vinito ang Pangulo sa 2024 General Appropriations Act. Sa halip, nagkaroon lamang ng kaunting komento para sa tamang implementasyon ng budget alinsunod sa special at general provisions at implementing rules and regulations. Nilinaw rin ng kalihim na ang 450 billion pesos na dagdag sa unprogrammed fund na inilagay ng Kongreso ay maipalalabas lamang kung may dagdag na kita ang gobyerno.
May triggers po yan. Marirelease lang po yan pag meron kang additional revenues. So meaning, hindi po pa siya, hindi namin alam. So hindi siya kasama dun sa BESF po namin, yung mga numbers na tinitingnan namin, estimates and projections that we look when we do the budget. And these are unforeseen projects and programs.
Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.